Ikaw naman ang magde-decide kung pabababain mo sila o paaakyatin. Pumwesto ka na doon, may marka dyan. Nakaakma nang magpakita sa iyo si Jackie. Hakbanger, reveal! Ay, nagulat si Jack, tapos tumawa.
Wala nang salamin.
Tapos sabi, oh, eto ba yung bumaba? Parang ganun eh. Parang may gustong gawing pagganti eh. Close! Oh, eto na yung pangalawa.
Ah.
Istimahin mo na rin to.
Ah, pwede ka magsalamin dito kay
Eto.
Oo.
Nene.
Oh, eto, umakyat to.
Oh, te, umakyat naman to. Oo. Ay, pakita mo sa kanya yung may salamin o walang salamin.
Swerte may salamin.
Yes.
Eto, oh.
Aesthetic.
Baka hindi niya
Jack.
Oh, suot mo, budyok.
makilala eh.
Ay, ay, ayaw niya na.
Ayaw
Sabi
Naisip
na.
mo!
Hindi!
wag na lang kaya, sabi.
Sabi mo! Jack, umakyat to na may salamin ka.
Ayaw. Tapos tatanggalin mo,
Oo, gusto niya.
Yes.
Oh, tama.
okay?
Parang si Clark Kent.
Dahan-dahan.
Kunyari si Superman. Oh.
Oo, yung dahan-dahan gano'n, no? Okay. Hakbanger! Reveal!
Oh, hubarin yung salamin. Dahan-dahan, hubarin yung salamin. Wow!
Wow!
Yes! Oh, gano'n ka, gano'n ka!
Grabe naman talaga!
Puto.
Oh. Yan ba yung mga bet nyo sa isa't isa? Oh. Close! Oh, natitigan mo naman si number two. Na, na-estima mo.
Oh.
Oh, eto yung number three.
Okay, okay, okay.
Ito yung number three. Eto,
La lap, lapit ka pa, Hera.
Bumaba yan eh. Bumaba nung nagsalamin ka.
bumaba. Eto, akyat, akyat, akyat. Pero nung nakita ka sa picture, bumaba.
Oo. Mag
Oh.
Wag mo suot.
Huwag mo suot.
Oo.
Yan. Para makita niya na wala kang salamin.
Okay. Reveal!
oh, wala salamin yan, no.
Ah, oo, oh, ano?
Oh, wala salamin, oh.
Oh, gusto mo pa? Sa kanya ka tumingin, huwag dito kay... Di ka na tingin dito kay Jeric.
Sumisenyas pa eh.
Sabi siya, okay ba? Okay ba?
Sabi ni Jack, oh.
Oh.
Sabi ni Jack, pro
Okay po, okay po.
Okay.
prototype.
Oh, yes! Close!
Uh,
Gusto ko nga yung prototype.
Para kumukuha talaga ng approval kay Jeric.
oh.
Gumaganon eh. Oh, nakita mo na sila ng personal, umupo ka na ulit, Jack.
Matik.
Ba't teka lang, ba't kasi mahot ko? <laughs> Sabi niya pagbaba, sabi niya pagbaba.
Napaisip si Hera.
Ba't ka ganun ka, Hera?
Bakit mo pa sinabi?
Baka nang hinayang. Nang hinayang.
Ha? Anong hinayang ba yun?
Oh, eh bahala.
Ah, wag na mamaya natin
Si Jack na ang
Ah,
alam.
magdedesisyon.
yes, yes. No.
Unahin natin yung una, si, ja- si uh, Jackie. Nung nakita mo si Jackie, akyat o baba?
Baba po.
Ay!
Bakit?
Ano po kasi siya eh, yung pananalita.
Gumaganti ka lang ata eh.
Pananalita niya po kasi parang di ko po siya kayang dalhin sa burgeran. <laughs> Parang ganon.
Tirahan dahil sa tapsiyan.
Yes po.
Grabe naman.
Parang, parang yung salita, the way she talk po, you tell me, ganun po.
Ah.
Mga kanya-kanya.
Ah.
Para
The way she talk.
Po.
social-social magsalita. Ganun ba yun, Jack?
Oo.
Yes po.
Social, social.
Apaka-cute nito si Jack.
Hindi mo madadala sa burgeran.
Yun.
Opo.
Magkano ba burgeran sa'yo? <laughs>
Jackie, totoo ba yun? Hindi ka ba pwede madala ni ano sa mga tapsihan?
Naku, taga-F E U kumakain yan sa Hepa Lane.
Ay, totoo po. Actually, hindi ako maarte sa pagkain. Even sa tao. I mean, Siguro bilang comm student, marunong tayong...
So saan ka maarte? Sa pagsasalita lang.
Baka, baka.
Baka lang, baka lang sa salita.
Sa pagsasalita lang, parang nasanay lang din po.
Ito na, ito na.
But hindi ako picky sa food.
Oo.
Like, kaya mo akong dalhin sa tusok-tusok, ihawan, go.
Oh, yun naman pala, Jack eh.
Oo. Grabe ka maka-judge, Jack.
Oh. Paano, Jack?
Judger ka.
Paano, Jack?
Eh, yun na po yung desisyon ko.
Ah, hindi siya pabago-bago ng isip.
At saka mukhang happy naman si Jack.
Yeah.
Happy, happy si Jack na
Ah, ah.
Jackie.
pinababa mo siya. Jack, happy ka na
Nakababa na.
Jackie, happy ka, Jackie?
pinababa ka?
Happy naman.
Sa ex na siya, so mismatch na.
<laughs> Yes, mismatch.
Mismatch na.
Thank you, Jack.
Thank you,
Thank
Thank you very
Jackie.
you.
much.
Bye!
Jackie from F E U.
Ah, eto. Kita mo. Pwede kayong sumilip ulit. Tingin nga kayong dalawang girls, please, kay Jack.
Hene and Hera.
Oh, yeah.
Oh, yeah, yeah.
Last look at our lovely candidates.
Ikaw ah.
Ganon.
Sabi ni Hene, ikaw ah. May ganun. Close na kayo?
Nasa parehong baitang sila, pero isa lang ang kailangang umakyat. So, kailangan sabihin mo sa amin, ang pabababain ko po ay si. Kailangan mong bag- bing- banggitin ang pangalan nung babaeng pabababain mo. Yung number two ay si Hene. Yung number three ay si Hera.
Oh, ingat ka, magkatunog ha. Magkatunog yung pangalan.
So, sinong pabababain mo? Go, Jack.
Ang pabababain ko ay si number two po, si Hene.
Oh.
Bakit?
Po?
Bakit mo pinababa?
Siya yung umakyat nung nakita yung litrato
Po?
Hindi, hindi po kasi narinig ko po kanina sa explanation niya yung kanina na di ba nga po nagka-boyfriend po siya, nag-cheat po yung boyfriend.
mo ha, Jack.
Siya po yan, di ba?
Oh.
Oh.
Tapos po nagpaparinig po po siya sa sa social media,
Oh.
Ah, oo.
no? So nakaka ano naman po.
Ah, so alam mo kasing may gagawin kang mali.
Hindi po.
Natatakot ka na baka i-expose ka sa social media.
Inunahan na.
Post ka na.
Oo, nag-iingat ka. Diba? O, tumulo pa sipon mo. O, sipunin ka pa, nanliligaw ka na. May pa-date-date ka pa dito, sinisipon ka.
Oo. Wag, wag, wag ka raw mag, wag ka raw mag-alala, Jack.
Okay.
Magpo-post siya mamaya.
Oo, humanda ka
<laughs>
Abangan mo mamaya.
mamaya.
Oh, abangan mo.
So, anong naramdaman mo, Hene? Pinababa ka eh.
Wolo.
Oh! Pero sumimangot, di ba, nung bumaba?
Oo.
Oh, pero natawa naman. Joke lang.
Natawa na lang siya eh. Oh.
Okay lang po.
Okay lang. Pero nung nakita mo yung physical,
Maganda naman po sila lahat actually po.
natakot ka lang na i-expose ka sa social media.
Hindi naman po.
Eh, sabi mo yun ang dahilan eh.
Ay, yung sa kanya naman po kasi social media po, ang laki mong platform nun. So, pwede po kong mapahiya yung guy kahit na ano pong mangyari. Ang din, hindi ko naman po dinedefend yung pagka-cheat ng guy. Kumbaga is, ayun lang po yung hahanapin na butas para lang doon panira sa guy. Kahit na mas mabait siya sa personal, given naman sa personal, ganun lang po.
Oh. Oh, eh yung nanggo-ghost.
Ikaw yun! <laughs> Ikaw yun, Jack!
Hindi sumagot eh.
Okay. Thank you very much. Congratulations. Si Hera ang nanatili.
Thank you, Hene.
Bakit?
Ba't si Hera? Kasi?
Gusto ko po yung palengkera eh.
Naka sabi niya, ha? Sabi ni Hera, ha?
Ho? Ah, kasi may trucking business sila sa mga gulay.
Palengkera po. Opo.
Eh, sabi kasi ni Hera, lagi sila pwede, pagkakasundo sila, eh, ghoster, ganyan.
Tama. Oo.
Oh, mas feeling mo happy kasama yon, yung mga ganyan.
Yes po, kasi po, ah, kaya rin po siya yung napili ko kasi. Yung tatay ko po before sa palengke rin nagtatrabaho. So yung mga ninong ko, matansero.
Oo.
Tapos lagi rin ako tambay sa palengke minsan.
Oo. Hindi, tsaka depende kung kanino ka marirelate na kasama eh.
Yes.
Ito parang
Correct.
Yes.
makaka-vibes kito. Ito parang maiilang ako rito.
Oo.
Parang hindi ko to kayang katsikahan.
Ah.
Yung, yun ang naramdaman niya kay, kay, kay Hera. Magaan ang loob niya.
Yes po.
Kaya naman, maraming salamat kay uh, Hene.
Hene!
Makakababa ka na.
Thank you, Hene!
Mamaya, mag-usap daw kayo ni Jeric mamaya.
Hindi, si Jackie.
Okay lang kami. Ha?
Ah.
<laughs> Tumuturo pa.
Wow, choose, choosy ka pa. Eh, Jackie ka pa.
Tumuturo pa si Jericho.
Maglasi ka muna. Si Lassie ang unahin. <laughs> Okay, so, Jack and Hera, step in the name of love. Thank you din kay Jeric.
Wow!
Yes, salamat, Jeric. Okay lang maging choosy sa usapang puso. Pagpapakatotoo ang susi para sumakses sa pagpili dito sa Step in the Name of Love.
Step in the name of love.
Tawag ng tanghalan na sa pagbalik ng our show.
Our time, it's showtime.
It's Showtime!
Hi, Jeric!
Kumakaway kay Jeric si Hene, oh. Ay, ay!
Ay! Ay, grabe yung pinuntahan, oh!
Huwag kang gala. Lakad ka ng lakad pag may